Lumalaban pa rin?
Hmm.
Ayos yan.
Isda yan.
Isda yan.
Tumama na yan.
Hmm. Ilak mo lang mga, huwag mo lang ariyan siya do. Para tanggalin natin. Hindi naman tulog nagsabit, no?
Ha?
Hindi tulahog. Tanggal yan. Andara natin siya may pagdi kaya. Dito pala sila sa batuan. Ramdam ng hingal, kuya.
Yan lang.
<laughs> Basta.
Taas na ng inangat ko nito.
Hmm. Basta may huli lang.
Basta may uli lang. Okay lang yan.
Wala yung hingal na yan.
Dandan.
Malapit na yan. May dugtong ka na.
Malapit na yan. Sa twenty na lang yan.
Oy, twenty.
Tuloy-tuloy na yan.
Estimate na. Tingnan natin.
Mga lods. Ito ang akin ang pinakamalaki.
Hmm. <laughs> Natin.
Ay, ito mga lods.
Hmm.
Ito yung pangmalakasan ito mga lods.
<laughs> Pangmalakasan niya, no? <laughs>
Pinauna lang ito ng isa.
Pangmalakasan, di mahi.
Ayan na siya.
Tanaw na tanaw. Ayun! Muti oh, laki nga. Malods, oh. Namumuti-muti na, oh. Baliwala ang hingal ni kuya pag ganyan nakikita. Hmm. Kalaking kuntol ay. Kuntol o mantasik? Kuntol ba? Gaya bula niya, oh. Mantasik nga, laki! Laki mantasik! Uy! Ang pagkalaki! Talaga naman! Uy! Ang pagkalaki! Talaga naman! Ha! Grabe, may sampung kilo! Kaya naman pala. <laughs>
<laughs> Kaya naman pala hiningal tayo eh.
Ah, kaya hiningal pala si kuya. Ang laki nito! Grabe! Kailangan ng magic, ano, word. Yan. Uy, uy, uy. Laki talaga. May sampung kilo, kuya.
Ito mga lods, hindi lang ito yung sampung kilo.
<laughs> Sulit ang hingal.
<laughs>
Ah, grabe. Oh, bukasan kita ng video, kuya. Buhatin mo. Uh, ah, <laughs> grabe, laki.
Naramdaman ko yan ng ano.
Ah, ang guma. Oh, pagkalaki man din. Natin. Sum natin.
Mga lods.
Angat mo, angat, angat, angat mo, angat.
Go!
Ah.
Hindi na makaya.
<laughs> Laki, may sampung kilo.
Eh.
Talaga naman pagkalaki amberjack. Kaya mantasik ang tawag sa amin yung mga lodi, oh. Sabi kaya naman pala lakas. Sulit ang hingal, sulit.
<laughs> Bawi, bawi.
Bawi, bawi ang hingal. Ayos talaga, oh.
Ito mga lodi.
Ganda ng pagkasabit ng kawil, oh.
Mas malaki pa ito dyan.
<laughs> Ang laking mantasik talaga ay. Siya. Grabe. Pag tinamaan talaga ng swerte dito. Ayos na ayos. Ganda na pagkasabit.
Hmm.
Natin.
You see it.
Tigil naman na. Ah. Ito yung mga gusto ko mga sabit. Talagang kahit nahirap tanggalin, at least walang kawala. Hmm.
Ano? Pukpukin mo. Pukpukin mo lang.
Yun, tagal na.
Hindi mo na.
Lapag mo dyan, kuya, sa loob, para sigurado. <laughs> Grabe, laki talaga. <laughs> Malapit twenty ito.
Sobra yan.
Oh.
Malaki
Malapit twenty ito, malamang.
bilog pa.
Kabilog pa man din.
Yan. Malalaman mo yung mga lods pagdating doon sa tabi, titimbangin namin. Talaga. Yeah. Ganda na pagganso kuya.
Hmm.
Veterans yung naganso eh.
Ay, walang kawala.
Salpak-salpak yan.
Walang kawala.
<laughs> Yan, ayun na.
Angat mo, kuya.
Yun.
Okay.
Talaga. Hey, pamain namin ganyan oh. Tamban. Sulit, sulit. Yun, dahil mainit na sikat ng araw mga lods oh. Medyo tanghali na. Pauwi na kami. Yan. Uy. <laughs> Ito na yung huli namin oh. Ito nakuha ko rito, isa lang. Isang kuntol. Ito yung ano kay Karo, Kiro, buhatan nila. Kuya Bincio.
Yan mo, yung maliliit.
Ah. Uy, baintihin nga pala yata talaga. Baintihin nga. Yan, okay lang siya siguro dyan. Okay. Baintihin nga no. Ito yung huli namin kagabi ang talakitok. Yan, tapos itong lapo. Sa spot na to ito.
Yung mga lods.
Bago itong kuntol. Ibang iba oh. Yan oh. Hmm.
Nakatatlo rin ako.
<laughs> Nakatatlo ka rin pala dito.
Oh, ito.
Yan oh. Dalawang kontol.
Kaya dito kay kay ano, kay kuya yung isa.
Ay, isang kontol, isang sagisi. Ay, kay Kabincio isang kontol.
Hmm.
Okay. Travel na kayo pa uwi. Medyo malayo pa yung uwi yan. Ayun oh. Hihi. Talaga. Tara, let's go!
Patong mo yung
Hanap buhay na kita mga lodi.
yung balde.
Go, go!
Talaga, huwag ka na inang mga
Mm-hmm.
Gabigat lang ito.
Oh, dito na kayo mga lodi. Ito na yung malaki na huli oh. Ayan oh, buntot pa lang, solid.
Kawawa karon mga ngawel, wala kurente.
<laughs> Timbangin natin, timbang, timbang.
Man.
Medyo man sila. Timbangin. Yan oh, pa zero zero yan oh. Yan ko ilang kilo. Sana maabot ng twenty. Oh, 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 sumubra pa nga.
twenty-two.
twenty-two.
Kah! Kalaki!
twenty-two kilos.
Sabi ko na eh, sampu kalahati oh.
<laughs> Ang laki, twenty-two kilos. Naman, grabe lupit.
Kalaki talaga.
Talagang swerte yan.
Grabe!
Goods na goods.
One thing ko, pingke.
Yata, one ten, one twenty to.
one twenty.
Oh.
Sarap pa naman yung sigang yan, oh.
Yung mata niya, laki oh.
Ito yung ito masarap naman. Oh, mga ito yung ulo niya, oh.
Ah, grabe.
Ito yung